Naalala ko pa tong lugar na to noon, oh. Dito kami naglalaro sa area na to. Wala pang bahay dyan eh. Yan. Yan sa taas na yan. Ngayon may malaking bahay na. Yan, oh. Yan. Ito may mga kabahayan na rito. Yan. Eh, nung kabataan namin noon eh, wala namang ano to rito eh. Walang kabahayan yan dyan, oh. Yan, dyan, dyan sa malaking bato na yan. Dyan kami naglalaro. Ang aking mga kaibigan, oh, sa Samar. Um, ang laki na ng pagbabago talaga pagka matagal ka nang hindi makauwi ng probinsya. Yan, oh. Kaya buti man nakauwi na ako, nakauwi ako. Napadaan ako at nakapaghatid ako ng uh, papuntang uh, Tacloban. Dumaan muna ako ng Samar. Yan. Dinalaw ko, dinaanan ko yung uh, ang lugar na kung saan kami naglalaro. Yan, oh. Ano, ang dami ng pagbabago, oh. Marami ng bahay. Ah, lalaki ng puno, oh. Kaya ito pa rin naman yung mga puno dati. Pa yung mga bato nga lang, may mga bahay lang talaga sa gilid-gilid. Kaya eh, salamat po at nakauwi ako ng Samar. Kahit sandali lang, dumaan lang tayo saglit.